Samantala, ilan pang nais kumandidatong senador ang sumalang sa pagdinig ng COMELEC. Sa susunod na linggo, inaasahang ilalabas ng komisyon ang listahan ng mga papayagang tumakbo sa senatorial race. Saksi si Tina Panganiban Perez.
There's a lot of idiot in this country.
Oo.
Gulong-gulo na raw si Alma Abella matapos bawiin ng Kilusang Bagong Lipunan o KBL ang pag-endorso sa kanya at ng mga kasama bilang kandidato nito sa pagkasenador.
Kaya nga po sumakit ang ulo ko, kaya pumunta po ako dito.
Malapit na rin sumakit ang ulo namin.
Kaya ang singer na si Victor Wood na nasa KBL din sana, tatakbo na lang daw independent kung papayagan ng COMELEC. Meron namang inampunan ng ibang partido tulad ni Norma Nueva na tila gustong pagsabayin ang business at pleasure.
Chairman, malakas po ang asim ko. At may anghang po ho ako. Very much available and negotiable. And it will be an honor to have a chairman as my future.
Ipaglalaban daw ni Nueva ang mga biyudang tulad niya at biyudang tulad ni Brillantes, pati ng mga battered wife at husband.
Paglalaban ko po mga battered husband, and I don't think you are one. Because you look very happy. And handsome at that.
Salamat po.
Medyo tumitibok yata yung puso ko, Chairman.
Hindi naman pasok sa 35 years old na required age para maging senatorial candidate si Francis Leo Marcos na 33 anyos lang sa araw ng eleksyon.
Now, Your Honor, I just want to express myself not to be declared as a nuisance candidate because the word nuisance will not be applicable in my personality, Your Honor.
No, we will not declare you as a nuisance candidate. We will declare you as totally unqualified to run, disqualified under the Constitution. We cannot even declare you a nuisance because you are not even qualified to run in the first place.
Yes, Your Honor.
Ayaw naman ni Salam Lakan Lusong Tagya na maging katawa-tawa. Kaya bulto-bulto mga dokumento at mga medalyang mula raw sa iba't ibang pangulo ang dala niya para patunayang kanya ang Pilipinas. Land for the Landless daw ang programa ng nagpakilalang apo ni Lapu-Lapu.
Parcel 1, 2, 3, 4, together with this car version is Spratly, atin pa po yan. And besides, with your due respect, Your Honor, ang Guam at saka yung tinatawag nating Hindi binigayan ng lolo ko sa Amerika dahil doon sa Treaty of Paris and Secession Treaty.
Sa mahigit 50 kandidatong humarap sa COMELEC sa loob ng 2 araw, dadalawa o tatatlo lamang daw ang kumumbinsi kay COMELEC Chairman Sixto Brillantes na dapat silang isama sa balota. Pero lahat daw ng gustong kumandidato ay ikukonsidera at ang pinal na desisyon ng COMELEC inaasahang ilalabas sa susunod na linggo.
Their performance or their statements given in open hearing, in the due process hearing, which will be considered seriously by the Commission.
Basehan din kung ginagawa lang nilang katawa-tawa ang eleksyon o kung gusto nilang manlito sa pangalan. Kailangan malinaw rin daw ang magandang intensyon sa pagtakbo at kakayahang magsagawa ng kampanya sa buong bansa. Ako si Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.